Kalimitan na sa mga babae na kapag umidad ng singkwenta anyos, ay hindi na nanganganak. Pero kakaiba naman ito na isang lolang sixty-seven years old ay nanganak pa ng isang batang babae. Nag-viral ang panganganak ng isang lola na si Xinju Tian na animnapu't pitong taong gulang nang manganak ng isang malusog na batang babae na naging headline sa balita. Si Tian at ang kanyang sesenta y otso anyos na asawa na si Weiping Wang ay nagsasabing natural silang naglihi. Ang sanggol ay pinanganak sa pamamagitan ng cesarean section noong October twenty-five, twenty nineteen sa Zaozhuang Maternity and Child Health Care Hospital sa silangang China, kung saan dating nagtrabaho si Tian bilang isang pediatrician. Pinangalanan nila itong Tianci na nangangahulugang kaloob mula sa langit. Ito ay pinili ni Xinju Tian at Weiping Wang para sa kanilang anak. Nang malaman ng mga anak ni Tian na buntis ito, umaasa sila na magpapa-abort muna ito at sinabi pa ng anak nito na puputulin nila ang relasyon sa kanya kapag natuloy sa pagbubuntis. Ngunit inamin ni Tian nang lumabas ang kanyang baby na kahit nagprotesta ang iba pa niyang mga anak, tinanggap nila ito bilang kapatid. Inamin ni Tian na nahirapan siya sa pagbubuntis na ito at hindi ito katulad ng una niyang dalawa noong bata pa siya. Nakakapagod ang pagkakaroon ng bagong sanggol at hindi sila masyadong nakakatulog sa pagitan ng pagpapakain at pagpapalit ng diapers. Ngunit giniit ng senior couple na magagawa nila ito at sinabi ni Tian na hindi siya nakaranas ng anumang physical na sintomas tulad ng hypertension mula noong pagbubuntis. Sa ngayon ay tatlong taong gulang na si Wang Tianci na para sa mag-asawa ay isa itong regalo sa kanila, uhulog ng langit. Grabe, kakaiba talaga tong lolang ito eh, no? So, congratulations, Lola! So, bago tayo magtapos, syempre babatiin ko rin po ang aking lola na nagdaos ng kanyang karawa-, kaarawan na ninety-seven years old, Lola Maria Castillo, na nasa Palayan City. At yan ang ating update kasama si Jeff Gonzalez at si Tom Manzanal, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.